Ngayong gabi nga ay magbabasketball kami kasama ko si Miko at saka si Maki. Kaya naman nagbihis na kami ng aming panlaro para makapunta na kami ng basketball court. Nagsapatos nga kami para hindi magpaltos ang aming mga paa. At pagkadating nga namin dun sa court ay nagmiss na din kami agad at bola na nga namin. Pinasa ko nga ang bola sa aking kasama kaso hindi niya na-shoot. Agaw nga ng kalaban ang bola tapos na-shoot ni Miko. At nung bola na nga namin ay binagbag ni Stephen si Miko tapos ni-reverse niya kaya pumasok. At nag-drive din to si Shonke at nag-high off the board kaya na-shoot. Nang naagaw namin ang bola ay pinasa sa akin tapos inispat ko at na-shoot. Nung nasa kalaban nga ang bola ay inispat ni Stephen Curad tapos na-shoot. Sa part na ito ay napanis ako ni Miko dahil akala ko ile-lay up niya tapos ni-reverse niya pala. Kaya nag-flex siya sa aking mukha. Sa part na ito naman ay nasa kila Miko ang bola tapos inispat niya tapos na-shoot. At nang makuha na naman ni Stephen Curad yung bola ay sinut na naman at na-shoot nga. At syempre hindi naman tayo magpapatalo kaya sinubukan ko din mag-spot kaya na-shoot. Kala mo Stephen Curad ha, ikaw lang may shooting ha. At sa part na ito nga ay naghabol kami ng score tapos bola pa ng kalaban. At nag-aamba nga si Miko na magdadrive kaso inispot nga niya at hindi pumasok. Kaso nga lang nakuha ni Stephen Curad tapos sinut niya tapos ayun, natalo kami.